Kapag nasa bising araw nga, ganito naiisip kong lutuing ulam para sa aking pamilya. Another day, another story to share. Bago ko nga sinimulan ang aking araw ay nag-spend muna ako ng time sa pagbabasa at pagbulay-bulay ng salita ng Diyos. Sobrang thankful nga ako sa Panginoon dahil ngayong araw ay nasa Revelation eighteen na ako. At awa ng Diyos, bukas nga ay matatapos ko na ulit ang Bible. Sa Diyos ang pinakamataas na papuri. Bago nga sana ako magluto ay naisip kong makipaglaro kay Bia. Kaso hindi pa pala trip ni Bia ang makipaglaro dahil ang gusto niya palang gawin ay magdede. Dahil hindi na nga mapigilan ang kanyang gusto kaya napaakyat na siya sa table para makapunta sa akin. Kaya next time na lang namin gagawin ang laro na ito. After niya nga dumede ay nagkaroon muna kami ng mabilisang bonding dito sa kanyang mini keyboard. At least sa ganitong mga paraan nga ay unti-unti siyang matuto sa pagtugtog ng keyboard.
I want to eat, eat, eat apple and banana. I want to eat.
Pero ngayon talaga ay hindi muna namin siya pinipressure na matuto agad sa bagay na ito. Tuloy-tuloy lang yung pagmomodel ko sa kanya. At syempre, hinahayaan lang namin siya na i-enjoy ito na walang pressure. Pagkatapos nga ay naghanda muna ako para sa aming pananghalian. At dahil nga Wednesday ngayon ay pareho kaming busy mag-asawa sa paghahanda ng mga ituturo namin. Kaya ito na lang naisip kong i-prepare para mabilis lang itong lutuin. Pagkainit nga ng kawali ay agad ko na rin itong nilagyan ng mantika. At nung mainit na nga yung mantika ay prinito ko na lang muna dito yung mga patatas na aking hiniwa-hiwa. At nung okay na nga yung patatas ay hinango ko muna ito para maigisa ko rin yung ibang mga sangkap. Pinagsabay ko na rin ngang ginisa sa mantika itong sibuyas at bawang. Pagkatapos nga ay dinagdag ko na rin itong kamatis. At nung okay na nga yung kamatis ay nilagay ko na rin itong corned beef. Pinakuluan ko nga lang saglit, pagkatapos nga ay binalik ko na rin yung patatas na aking pinalambot kanina. At bago ko pa nga ito nilagyan ng mga pampalasa. Dinagdagan ko na rin nga ito ng tubig pagkatapos ay pinakuluan ulit. At nung kumulo na nga ay nilagay ko na ito mga ring onions. Pagkatapos ay tinakpan ko muna ito para mas mabilis maluto. At habang pinapakuluan ko nga yung aming ulam ay binalatan ko na rin itong pipino para meron naman kaming pampatanggal umay. At sa point nga na ito ay medyo okay na rin itong aming ulam. Kaya hinango ko na rin nga ito para maserve ko na rin para sa aking pamilya. Dito na rin nga kami ulit kumain sa labas dahil mas feel talaga namin kumain dito. Dahil nga mas nakaka-relax naman talaga dito. At syempre bago nga kumain ay laging magpasalamat sa Panginoon na siyang nagbibigay ng lahat ng mga blessings na ito. Ito naman nga yung ulam ni Bia, ginisang upo. Favorite niya talaga ito, mabuti lang ay meron pa ngang natira. Sobrang thankful talaga kami sa Lord na hanggang ngayon itong si Via ay magana pa rin kumain ng gulay. Pagkatapos nga namin kumain ay pinaliguan ko muna si Via. Dahil nga after neto ay magluluto ako ulit ng pansit para sa aming prayer meeting mamaya.
At bago nga magluto ay hinanda ko na rin ang aking sarili para tuloy-tuloy na rin mamaya sa aming prayer meeting. Pasensya na nga sa mga nakatambak kong labahan dyan sa may likod dahil nakaredy na nga yan para ipaikot sa washing. Mabuti lang talaga pag akyat ko ay niready na rin pala ng asawa ko itong mga gulay kaya magluluto na lang ako ngayon. Wala talagang mabigat na gawain sa mag-asawang nagtutulungan. Isa nga ito sa mga bagay na natutunan namin mag-asawa. Na dati nga ay naging struggle ng aming pagsasama. Pero nung natutunan nga namin ito ay sobrang gaan ngayon ng aming pagsasama. Kaya salamat talaga sa Panginoon na binago niya kami at patuloy na binabago sa araw-araw. Fast forward muna nga tayo sa pagluluto at ngayon nga ay luto na ang aking pansit. Hindi muna nga tayo magtatagal ngayon sa kwentuhan dahil meron pa kaming gawain. Muli, ako si Mama Care ay lagi nagpapaalala to always care and share something with those people around you. Thank you for watching!